Ng tungkulin at mga pananagutang iniatang sa akin na igagalang ko at ipagtatanggol ang salas ng Pilipinas at kusang loob na ipapataw ko at hangaring umiwas sa pagtupad nito. Patnubayan nawa ako ng Poong Lumikha.
Ano mga officers ng District five? Officers ng District five, punta po tayo dito sa stage.
Ay, brother. Sir. Uy, yung pare ko, pre, congrats, pre.
Ayan, sige, uh, later na po tayo sa selfie. Photo shoot muna muna tayo. Dito muna tayo sa ano. Sige po, ah. Uh,
Yun. Gwapo nito. <laughs> Dito yung shirt mo, dala ko na. Yun, thank you, thank you. May pa sombrero pa tayo kay Noy.
ayan, tinatawagan ko naman po ang kapatid ng ating mga kapulisan, ang Scarecrow in Arms, of course, headed by uh, Brand Advisor Biboy Oras and uh, Q C P D Chairman Barry Mendoza.
Thank you, thank you. Ay, butang na, yung sinabi sa akin eh.
Ayan, sige po, mamaya na tayo mga brother.
Hindi ko sinabi sa akin, sayang.
Mga brother, Blood six, please.
Wala, andun na sa bahay eh. Sayang eh.
Nakuha natin ah. Photo banner na dun ah.
Sama ko kayo sa vlog. Ito yung mga senyoris ng Alpha Kappa Rho, ayan. Eh, talagang napakasarap dahil kahit, kahit nagkaedad na,
Buhay pa rin.
buhay pa rin, tsaka solid pa rin, tsaka active pa rin. Kaya lahat ng mga AKRHO dyan, long live.
Shout out sa Escopa Seniority.
Sige, shout out mo yung ano mo, chapter mo. Ayan, paras kami.
Lahat po ng Certificate United, Sir Chairman Joey Malangin, former Chairman Jojo Badilla Rojas, former Chairman uh,
Long live!
B G S Bunso Sadsad, at ang ating uh, mga opisyales ng uh, Quezon City Council, Skeptron in Arms, ng uh, Skeptron Riders Club, Philippines, Quezon City. Sa camera. Sige po, hand sign tayo, hand sign. Long live Alpha Kappa Rho! Long live Alpha Kappa Rho!
Long live!
Long live Alpha Kappa Rho! Long live Mayor Joy Belmonte!
Long live!
Okay. Ano yung mga officers ng District five? Officers ng District five, punta po tayo dito sa stage.
Ay, brother. Sir. Uy, yung pare kong, pre, congrats, pre.
Ayan, sige, uh, later na po tayo sa selfie. Photo shoot po muna tayo. Dito muna tayo sa ano. Sige po. Ah.
We would like to give the certificate of appreciation to uh, Honorable Josefina Belmonte, Mayor of Quezon City, a grateful recognition of your outstanding and uh, dedicated service to our community. Alpha Kappa International Humanitarian Services Fraternity and Sorority express a sincere gratitude for your generous contribution, your hard work as a leader in a big part of success. Give day of September two thousand twenty-three, Quezon City Hall. Signed, Efren Antonio. Ma'am, maraming salamat sa inyo po ito. Palakpakan po natin ang pinakamagaling na mayora sa Pinas, Mayor Joy Belmonte, para sa kanya, long live Alpha Kappa Rho!
Okay, ayan, syempre yung uh, officers naman po ng S R C P. S R C P officers, punta po tayo sa stage. Okay, sige po, lahat po muna, balik po muna tayo sa upuan. Then yung mga officers po ng Quezon City Council, punta po tayo sa stage. Officers po ng Quezon City.
At ng tungkulin at mga pananagutang iniatang sa akin na igagalang ko at ipagtatanggol ang salas ng Pilipinas at kusang loob na ipapataw ko.
Yun. Gwapo nito.
<laughs> Dito yung shirt mo, dala ko na. Yun, thank you, thank you. May pa sombrero pa tayo kay Mai.
Ayan, tinatawagan ko naman po ang kapatas ng ating mga kapulisan, ang Scarecrow in Arms, of course, headed by uh, Brad Advisor Biboy Rojas and uh, Q C P D Chairman Wally Mendoza.
Thank you, thank you. Ay, butang na, yung sinabi sa akin eh.
Ayan, sige po, mamaya na tayo mga brother.
Hindi ko sinabi sa akin, sayang.
Mga brother, Brad six, please.
Wala, andun na sa bahay eh. Sayang eh.
Ganda ng kuha natin ah. Photo banner na yun ah. Nakasama ka pa.
Long live Alpha Kappa Rho! Long live Alpha Kappa Rho! Long live Alpha Kappa Rho! Salamat.